Patas na batas ang dating pinaniniwalaan.
Ang responsibilidad niyo sa barangay, kailangan ibigay niyo.
Umaasa kayo sa mga vendors dito. Makakayop kayo! Ba't niyo itinapon yung paninda ko?
Ay, tabi ko muna kayo ha.
Ngunit dahil sa isang kasakiman,
Galing lang ako sa meeting kasama ang mga investors ng Freeport. Mamadali na sila.
Sinaserve na yung demand letter para magsilayas na yung mga squatter na vendors.
Itutuloy pala ni Dad tsaka ng papa mo yung Freeport site.
Legal naman eh.
Paano yung mga buhay ng mga magpiperwisyong vendors doon?
Hayop ka talaga, Benito. Paglalaban namin ang karapatan namin.
Handa mo yung mga bata.
Birthday sa pinakadakilang nanay sa balat ng palengke.
Pinaluhod sa lupa na walang kalaban-laban. Igaganti ko yung nanay ko. Tanging dahas ang nagsilbing batas.
Huwag niyo patamaan yung kotse! Nandiyan ang anak ko!
Mercy Balmores, ikaw rin magiging kabayaran ng tatay mo sa lahat ng kasalanan niya.
Miguel, I can't bear the thought na she's out there with those criminals.
Mahal na mahal ko si Mercy. Hindi ako papayag na may mangyari sa kanya masama.
At nang umiral ang batas ng pag-ibig,
Gusto ko maging magkaibigan tayo.
Muling nahatulan ng kamatayan.
Napatunayan ng korteng ito na ikay nagkasala.
Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko siya naigaganti.
May mas mahalaga pa kaysa sa dahas.
Ano yan? Katuwiran.
May tao sa labas. Hinahanap si Mercy.
Pero muling mabubuhay para maghiganti laban sa mga mapangapi.
Ngayong Abril, buong ipinagmamalaking inihahandog ng TV5 at Sari Sari, isang produksyon ng Studio Viva, ang isang kwento ng paghihiganti na abot hanggang langit. Pinagsama-sama ang iba't ibang henerasyon sa aksyon at drama. Pagbibidahan ni Sid Lucero.
And I want Mercy at all costs.
Rhen Escaño.
Lalaban tayo kay Balmores. Tayong dalawa.
At Sarah Lahbati.
Ipangako mo sa akin na pupunta ka. Bakit hindi ka nagpakita, Norman?
At sa kanyang kauna-unahang seryeng pagbibidahan bilang Norman de la Cruz, Kiko Estrada. Mula sa orihinal na obra ni Carlo J. Caparas.
Ang batas ay maituturing na epektibong sandata laban sa iyong mga kalaban. Hindi mo kakailanganin na gumamit ng dahas upang sila'y mapatumba.
Mula ngayon, ako na si Abra Espiritu. Pababagsakin na kita, Benito.
Miguel, at ang inyong buong pamilya.
Sa direksyon nina Albert S. Langitan at Roderick P. Lindayag.
Simula na ng paghatol.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.